Saan naman yung dalawa? Eh, tagal man. Ano mag-content Oh.
Brad! May masama akong balita sa'yo.
Ano man?
What? Si Burluloy nawala. Tumawag yung misis niya kanina. Nawala daw. So, tulungan natin. Na, magtanong-tanong tayo doon sa ano, sa kabilang barangay.
Ano, di nag-chat. Tara, tara, tara.
Tapos magpagawa tayo ng tarpaulin para ilagay natin sa poste ba, mga ganyan, kahoy. Tara.
Yung may, ano?
Oh, tarpaulin ba? Yung mukha niya ba? Oh.
Yung picture taking, yung lagyan ng missing.
Oo nga, yung mukha niya ilagay natin. Na, tara. Salamat eh. Doon tayo magsimula sa plaza.
Sa plaza tayo.
Merkado ba?
Carmen, tapos punta tayo dun sa hanggang Danao ba?
Oh, kung pwede, doon tayo sa bundok din.
Oh, sige, sige,
Sige, sige.
Tulungan tayo. Ay, kailan ka? Kita ka ni Ate dire? Wala? Wala ta. Sir, kailangan mo ba sir? Nakita mo to rito dumaan? Dumaan? Hindi lang ba?
Di sir, baka doon sa ano sir, sa Danao sir.
Malayo pa?
Malayo pa sir.
Sigurado ka talaga sir, hindi mo nakita? Sige, salamat ha. Tay, nakita ka pa ganitong mukha dito, tay?
Wala.
Wala, tay. Di mo nakita na dumaan? Sana kaya ito. Tama tayo.
Ya. Kaya magtanong ya. Nakita niyo po ba to?
Ano kilala naman?
Sige, salamat kayo ha. Kita niyo wala. Tay, pwede magtanong tay. What? Nakita mo to? Wala ba? Oh, kita mo. Eh, salamat ya. Ya. Pwede magtanong ya. Nakita mo to?
Ay, hindi ko nakita yan.
Ah, sige ya, salamat ya. Nasa na ka itong taong to? Ay, hindi mo ka. Nakita ka.
Ah, balik ko tayo.
Ha? Nay, magtatanong sana kung kilala mo ba to? Wala. Ano to kilala? Sige nay, salamat niya. Dad. Sana umuwi ka na, Brad. Miss ka na namin eh.
What?
Brad, nasan ka na ba, Brad? Ba't nawala ka? Brad, ba't nawala ka? Oh, ba't andyan sa basura mo inilagay?
Malay mo, ano na yun yung kaibigan natin, taong grasa na. Tapos magkuha ng basura, di makita niya yung mukha niya dito.
Ay, buang ka man, oy. Oh, ba't dyan mo na naman inilagay yan?
Pag naging taong grasa yun, maglakad-lakad man yun sa daan. Alam mo naman yung maglagi yung naglakad-lakad, so makita niya rito.
Oh, sige. Di, bilisan pa natin kaya para mahanap natin siya.